Ay, sandali lang po. Ito po. Hoy, magnanakaw!
Mahal, ito na ako.
Oh, mahal. Ano nangyari sa'yo? Ba't parang pagod na pagod ka?
Ah, wala, mahal. May dala nga pala akong pasalubong para sa'yo, saka para kay baby. Kainin mo na. Alam ko gutom na gutom na kayo.
Oo nga, mahal. Buti nakabili ka na. Kasi gutom na gutom na talaga kami ni baby. Pero teka, saan ka kumuha ng pambili? May trabaho ka na ba?
Mahal naman, dami mo naman tanong eh. Kainin mo na yan para mabusog na yung baby ko. Oh, busog na yung baby. Mwah!
Ara! Marky! Due date nyo na, ano na? Ara, Marky! Ano ba? Buksan nyo nga itong pinto! Due date nyo na!
Ah, Aling Bid, kayo pala.
O bakit? May ni-expect pa ba kayong dumating? Ano na? Ara, Marky? May balak pa ba kayong magbayad ng upa nyo?
Aling Bid naman, wala pa po kaming pera eh.
Alam ko. Kailan ba kayo nagkapera? Palagi naman kayo walang pera eh. Baka nakakalimutan nyo, hindi libre ang pagtira nyo rito. At kung wala naman kayong pambayad, umalis na nga kayo sa pamamahay ko.
Aling Bid naman, huwag naman kayong ganyan. Kita yung Pasko na mamaya eh. Ayaw naman naming magpasko sa kalsada. Huwag naman ganun.
Bakit? Kasalanan ko? Kasalanan mo to. Kasi batugan ka. Binuntis-buntis mo yung asawa mo eh. Alam naman natin na galing sa nakaw yung pinapakain mo. Diyos ko.
Aling Bid, wala naman po kasalanan yung asawa ko. Sadyang nagsara lang po yung kumpanya na pinapasukan niya. Kaya ito, nagtitiis kami sa wala. Aling Bid, baka naman pwede niyo kaming pagbigyan kahit ngayon lang, ngayong Pasko lang.
Tama na yung kadramahan nyo. Wala akong pakialam sa mga nararamdaman nyo. At kung wala kayong pambayad, edi alis. Baka gusto nyo magpatawag pa ako ng barangay dito. Umalis na nga kayo.
Mahal, huwag ka na umiyak. Okay lang yun. Hanap na lang tayo ng ibang matutuluyan, okay? Sana.
Alis! Umalis na kayo. Umalis na kayo.
Mga buwisit na hampas lupang to.
Teka lang. Pawis na pawis ka na eh.
Mahal, kanina pa tayo palakad-lakad pero wala pa rin tayong mahanap na matutuluyan. Magno-Noche Buena pa naman.
Pasensya ka na, mahal ah. Nararanasan mo yung ganito. Mahal. Ayun oh. Nakikita mo yun? Sakto, may karton dun oh. Magpahinga muna tayo. Pawis na pawis ka na eh. Tara. Oh, dahan-dahan ah. Sandali lang, mahal ah. Sakto, di ba? O, dahan-dahan. Mahal, dito ka lang muna ah. Didiskarte ako ng pera. Para meron naman tayong handa mamaya Noche Buena. Sa mahal, sorry. Kasi nararanasan mo tong mga ganitong hirap. Sorry ah.
Ano ka ba, mahal? Basta magkasama tayo, masaya na ako.
Salamat, mahal. Sige, dito ka lang muna ah. Pabalik ako.
Anak, buti naman sinugot mo na yung tawag ko.
Ma? Ano na naman ba, Ma? Alam niyo naman busy ako, di ba? Panay tawag ka pa. Nakakaistorbo po kayo.
Sorry anak, itatanong ko lang naman sana kung uuwi ka ba dito mamayang gabi. Magno-Noche Buena na mamaya. Maghahanda ako para sa'yo.
Ma, hindi ako uuwi. Uuwi ako sa pamilya ng asawa ko. Doon kami magno-Noche Buena.
Pero nak, paano naman ako? Mag-isa lang ako rito oh. Umuwi ka na lang please. At sabay natin ipagdiwang ang araw ng Pasko. Hindi ba masaya yon?
Pasensya ka na, Ma. Pero may pamilya na ako. Tsaka, madami ka naman pera dyan, di ba? Binigyan na nga kita ng negosyo. Sapat na siguro yan para maging masaya ka ngayong Pasko. Sige na, Ma. Marami pa akong aasikasuhin.
Pero nak, si Ara ba yun?
Mahal, nandito na ako. Oh, tingnan mo.
Wow, mahal. Ang dami niya na.
Tulungan mo ako.
Ang dami.
Siyempre. May babae kasi kanina sa palengke. Nagpatulong sa akin, tapos binigyan niya ako ng pera. Kaya yan, meron tayong Noche Buena! At meron ka pang sombrero ni Santa Claus. Ah,
Ang galing naman ng asawa ko. Kaya hindi ako nagsisisi na ikaw yung pinili ko eh.
ako din naman sa'yo, mahal eh. Kasi kahit gaano kahirap yung sitwasyon natin, hindi mo ko iniwan. Diyan ka pa rin. Kaya pinapangako ko sa'yo, mahal, hindi ako susuko na maghanap ng trabaho para makaahon naman tayo.
Masaya kasi ako sa'yo, mahal. Saka, itong paghihirap na to, malalampasin natin to. Basta mag-asama tayo.
Sweet naman ng mahal ko. Merry Christmas! <laughs> Kain na tayo! Mahal. Sarap. Ang dami ah.
Sorry, nakakaistorbo ba ako?
Ah, hindi po. Aling Bid, bakit po pala kayo napadaan dito?
Ah, bibili sana ako ng panghanda ko sa palengke, eh. Kaso nakita ko kayong dalawa rito at naiinggit ako.
Inggit? Ano naman nakakainggit sa sitwasyon namin dito? Noche Buena sa bangketa. Alam nyo, kung nandito lang kayo para laitin kami ng asawa ko, makakaalis na po kayo.
Hindi naman sa ganun yun. Naiinggit ako sa inyo kasi kahit anong hirap ng sitwasyon nyo, masaya kayo. Masaya kayo magkasama. Habang ako, eto, may pera nga, may bahay, may panghanda, pero wala yung anak ko para pagsaluhan namin yung Noche Buenang ihahanda ko. Alam nyo, buti pa bumalik na kayo sa bahay. Doon na tayo mag-Noche Buena.
Ah, Aling Bid, wala pa po kasi kaming pangbayad. Nakakahiya naman po.
Okay lang. Pasko naman, di ba? Saka panahon ngayon ng bigayan. Kaya eto na yung regalo ko sa inyo.
Seryoso po ba kayo? Baka mamaya niyan, palayasin niyo na naman kami.
Oo naman, seryoso ako. Kung meron man ako natutunan ngayon, yun yung huwag magdamot sa taong nangangailangan ng tulong na kaya namang ibigay, tulad ko. Masakit sa akin na hindi nabigay ng anak ko yung oras na hinihingi ko mula sa kanya. Kaya pasensya na kayo sa ginawa ko sa inyo ah. At sana patawarin niyo ako.
Ah, mapapatawad po namin kayo sa isang kondisyon.
Ano yun?
Eh, kung tatanggapin niyo po yung imbitasyon namin na magsalo-salo dito. Ito po, oh. Pagsalo-saluhan natin yung munting handa namin.
Salamat sa pag-imbita, pero kunti na nga lang yan. Tapos magbibigay pa kayo. Nakakahiya naman.
Aling Bib, huwag kang mag-alala. Hindi yan galing sa nakaw. Hindi sasakit yung tiyan mo. Tara na.
Sorry naman, ikaw kasi. Nakita ko yung ginawa mo. Tinakbo mo ba naman yung pagkain? Uy, binayaran ko yun ah. Next year ko na kayo sisingilin.
Salamat po.
Buntis kasi si asawa ko eh. Sige na, kumain na tayo. Huwag mo na paalala yun.